Hello guys, so magluto na pud ta ani ron og panihapon kay naa na po'y bisita ang among lalaki, Ginoo ko, siniya kodar. So ito po ang mga sangkap: carrots, kalabasa, carrots at kusa. So pwede niyo pong lagyan ng talong kung walang allergy po. May talong po talaga yan pero hindi nilalagyan kasi may ayaw kumain yung special guest char. So ayan, nagblend na kami ng tomato at mga pang palasa. Ito tomato paste din po yan. Natapos na rin po ako paghiwa.
Kato nagananak ba? Naglaro lang ko tapos makita ang kinamot. Sakto rang gulay na.
Sayo, sayo.
Guys. Ano lang siya. Okay na kayo balik.
Man,
Kuha ng mantika guys, kalusot.
Oras. Man, sa isa sa.
Hi! Wow!
Sige, sige.
Wow!